At kung paano ba dapat minsan nag-slow down ka at kung kailan ka dapat uh, tatakbo ng mabilis sa buhay at para maabot mo ay, ang iyong mga pangarap. The Gear Shifter. This is Doctor Adrian Tenerife Sacristan. Tulad sa buhay, hindi po lagi tayong uh, pabilis ng pabilis yung takbo, pero may pagkakataon po na dapat nag-slow down tayo. At iyan po yung, yung ibabahagi sa atin ng ating guest ngayon at kung paano ba dapat minsan nag-slow down ka at kung kailan ka dapat uh, tatakbo ng mabilis sa buhay at para maabot mo ay, ang iyong mga pangarap. Mga kaibigan, pinapakilala ko po sa atin uh, sa inyo ang ating guest ngayon, si Sir Ian from uh, Letran, Bataan. Sir Ian, welcome to Kuya Prof T V.
Magandang umaga po, Sir Aldrin. Magandang umaga po sa lahat ng inyong mga manonood. Um, ako ay uh, taga-Bataan, tubong Bataan. Ang aking ama at ina ay parehong taga-Bataan. Ang aking uh, tatay ay taga-Orion. Ang aking ina ay tubong Balanga. Um, ako ay nagtapos ng um, high school sa Jose Rizal Institute dito rin sa Bataan. Tapos nag-take ako ng uh, course sa college, um, una sa Far Eastern University back in nineteen ninety-seven. Matanda na po ako. Ako po ay forty na. Um, and then, I uh, was supposed to graduate in two thousand one, but because of the demise of my mother, things got um, a little uh, tough for me. So, huminto ako ng pag-aaral, tapos nagtrabaho ako sa B P O for roughly about fourteen or fifteen years. Uh, kaya nung bumalik ako sa pag-aaral, ako ay thirty-six anyos na. So matanda na talaga ako nung ako ay bumalik sa pag-aaral. Um, it took me roughly about two more years uh, to finish the degree. Um, after two years in twenty nineteen, ako ay nakapagtapos. Um, after my graduation, a month after my graduation, I got hired um, at the same school sa Colegio de San Juan de Letran in Bataan as planning officer. Um, pagkatapos ng isang taon as planning officer, ako ay na-appoint na bilang isa sa mga administrador ng uh, dalawang opisina. Iyon ay ang Planning and Development Office at saka ang Research and Publication. So ngayon, um, iyon ang aking trabaho. Uh, sa research at saka sa planning, and at the same time ako ay uh, part-time professor sa college at saka sa senior high school. Ako po ay walang asawa, walang anak, binata. Um, kung gusto niyo kunin yung number ko, ibibigay ko kay Prof mamaya. Sa totoo, huminto ako ng pag-aaral. Ang ginawa ko, nagtrabaho ako, nag, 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 nagtrabaho. Hanggang sa, ayun, napunta ako sa uh, industriya ng call center sa B P O. Uh, na natili ako sa ganoong karera for roughly about fourteen or fifteen years. O, kumbaga nakakinta na ako eh, tapos bumalik ako sa neutral, di ba?
Yes, sir.
Kasi nga, uh, iniwan ko yung profesyon ko eh, para sa pag-aaral. Kasi nga, um, nag-iisip na ako eh, matanda na ako eh. I, I needed a long-term uh, career path, sabi ko. Um, hindi naman habang panahon merong call center. Hindi naman habang panahon ako ay pwedeng magtrabaho ng panggabi. Hindi naman habang panahon kakayanin ng katawan ko na sa gabi ako kumakayod. So sabi ko ay, ay isang magandang um, opportunity rin yung binigay sa akin ng aking kapatid na um, pagpatuloy yung aking pag-aaral na sinuportahan naman din ng aking mga pamilya. Siyempre, at, at first, I was a little reluctant kasi nga, kumikita na ako eh, maayos na ako eh. Tapos, biglang babalik na naman ako sa pag-aaral. Kumbaga, yun nga, di ba? Um, maganda na yung takbo ng sasakyan ko eh. Smooth na yung aking pagdadrive. Tapos, biglang magpa-park na naman ako sa isang lugar para mag-umpisa ulit. So, um, reluctant ako. Hindi ako komportable. Pero, noong nakapasok na ako sa Letran, um, it, it didn't drive me insane uh, pretty much because uh, maganda yung naging welcome sa akin ng Letran. Kahit na yung generation ko ay malayo doon sa generation ng aking mga naging kaklase. Um, matanda pa nga ako sa mga naging prof ko eh. Pinakamatanda ako sa kanila kahit sa prof ko. Lahat ng mga naging prof ko doon, mas matanda pa ako. So, medyo reluctant ako noong mga panahon na yun. Pero, because of the support, because of the warm welcome ng lahat ng tao sa Letran, maging from, from, from uh, the maintenance people to the teacher, to the staff, to the classmates, lahat sila uh, maganda yung welcome sa akin. Kaya hindi ako nahirapan na to change gear, di ba? Um, nasa mataas na akong gear eh, tapos bumalik ako sa neutral para mag-umpisa ulit. Um, hindi ako naging, uh, tawag dito, hindi ako nagdalawang isip na nung nandun na ako sa Letran. So, tinuloy-tuloy ko na lang kung ano yung uh, gear na meron ako kung, kung, kung ako ay nasa neutral, uh, punta tayo sa tersera. Sige, uh, tuloy-tuloyin lang natin. So, it, it took a lot of um, ano ba, lakas ng loob uh, para magtuloy doon sa ganong klase ng takbo.
Sa mabilis na, naging mabagal ulit, tapos nag-park, tapos, ah, kailangan mo ulit umusad. So, awa naman ng Diyos, naging, naging maganda yung aking takbo for the past few years. Since two thousand eight, two thousand eighteen kasi ako nagpunta ng, ano eh, ng Letran.
Yes.
two thousand eighteen ako nang napasok ng Letran. Ayun.
Okay.
Uh, change of gear.
Yes.
So, mahirap pero fulfilling.
Yes.
Fulfilling yung, ano, yung risk na tinake ko, uh, to change gear. So, from, from a high gear to low gear to, uh, eto na ngayon.
May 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 advantage ba na may karanasan kayo sa pag uh, sa pagtatrabaho and then uh, age yung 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 experience niyo, yung age niyo ay mas advantage ba ito kaysa dun sa mga bata niyo pang mga kasama sa competition?
Mm. Did do a lot of advantage, uh, to be perfectly candid. Kasi nga, um, hindi na ako nahihiya eh. Um, walang hiya na ako. <laughs> So nakatulong siya, lalo na nung napunta na ako sa call center. Kasi nga sa call center, ang kinakausap mo, ibang lahi. Uh, mostly Americans, mostly mga Briton, mga Australians. So you kinda imbibe the kind of culture they have with what you have. So noong pumasok na ako sa Letran, naging malaking tulong yun kasi nga wala na akong stage fright competition. So man, naging malaki, malaking tulong yung exposure ko sa call center kasi nga hindi na ako nahihiya. Basta ibibigay lang sa akin ng pyesa, kung ano yung kailangan kong gawin, kung ano yung kailangan kong i-rehearse, ano yung kailangan kong pagpraktisan ng pagsusulat para pag sumabak na ako doon sa competition, alam ko na yung gagawin ko. So meron na akong meron na akong structure kung papaano ako aatake sa isang competition noong ako ay estudyante pa. So naging advantage ko yon, yung exposure ko sa sa call center tsaka kung papaano ako makisalimuha sa mga iba't ibang klase ng lahi. So hindi na ako, wala na akong takot, kumbaga, hindi na ako talaga nahihiya.
Uh, have you found already your passion? Kasi pag masaya tayo dun sa ginagawa natin, parang passion na natin yun eh. Is that the case uh, with, with yourself, sir? Na comfortable, happy ka na, then you found that as your uh, passion already?
Yes. Mhm, totoo 'yun. Um, tawag dito, hin um, yung comfortability ko ay depende sa kung saan ako magiging masaya kasi kung hindi ka masaya sa ginagawa mo, uncomfortable ka. Kapag uncomfortable ka, hindi ka productive. Hindi mo nagagawa na maayos yung trabaho mo. Marami kang naiiwang trabaho, marami kang, um, hindi, um, nadi-deliver, 'di ba? So, in my case, my two cents, yes, um, my comfortability can be, um, it, it's it's equally satisfying. Uh, that's how I can put it. So, um, hindi ko marireach yung level of comfortability kung hindi ako naging masaya sa aking kinahinatnan, sa aking trabaho, sa aking mga katrabaho. Um, Pareho sila ng, ng level. Uh, magiging uncomfortable na ako kung hindi na ako masaya sa trabaho ko. Saan tayo masaya, doon tayo. Kung saan tayo productive, doon tayo. Kung saan tayo uh, mag-grow despite and in spite of the age, doon tayo. And, and I am comfortable being in Letran. So, yun ang aking plano. Uh, oo, tumambay. Um, lalo na nung ako ay nasa kasagsagan ng karera ko sa B P O. Kasi pag nasa B P O ka, malaki ang kita mo eh. Most often than not, lagi akong one day millionaire. Doon ako tumambay. So pag kumita ako ngayong araw na to, kinabukasan, lulustayin ko na yon. Kinabukasan ulit, wala na. Ang asin na lang ang uulamin ko. So tumambay ako sa ganoong klase ng buhay. So hindi maganda yon, lagi kang one-time billionaire or one-time millionaire kasi nga malaki yung kinikita mo eh. Parang wala nang bukas kung maglustay ka ng pera, hindi ka nag-iipon, wala kang uh, pinaghahandaan para sa bukas. So yun ang isa sa mga hindi magandang parte ng buhay ko na tinambayan ko ng mga panahon na yun. Kaya,
Any words of inspirations para po sa ating mga manonood, sir?
ah, um, ano bang gusto kong iwanan uh, sa ating mga manonood? Um, nabasa ko to sa isa sa mga uh, literary works ni, ni Lea Salonga. Um, kasi mapagbasa ako ng mga literary works online. Ang uh, her words, ang sabi doon, be not fearful of pain, one finds when one loves, uh, one finds when one accepts. So, tanggapin mo yung uh, gusto mong mangyari sa buhay mo. Kung sa palagay mo, there's something else that you can do, um, umalis ka sa iyong comfort zone. Uh, be not fearful, huwag kang matakot na mag-take ng risk kasi ang buhay ng isang tao parang walang purpose eh kapag hindi ka nag-take ng risk, kapag nandun ka lang sa iyong comfort zone, kapag hindi ka sumugod, hindi ka um, naging matapang para maabot yung pangarap mo, you will just stay in one place. And, and that is something that we don't want to happen to to any one of us na nasa isang lugar ka lang, hindi ka nag-grow, hindi ka hindi ka yumayabong, hindi ka uh, nagiging productive. So the, the only thing I, I, I wanna say to, to all the listeners, to all the viewers is uh, be brave. Uh, huwag kayong matakot to take risks kasi nga, in spite and despite of the age, um, hindi siya hadlang. It will never be a hindrance. It will never be um, a problem. Um, if, if you know what you want, uh, you can make it happen. Uh, walang, walang imposible. Uh, samahan din ng dasal uh, para marating yung mga pangarap. Uh, Darating yung mga araw na merong, ah, hindi maganda yung ating, ah, daan, bako-bako, merong lubak-lubak, pero part of it, ah, dumaan na lang tayo. Sabi mo nga kanina, sir, ah, huwag tayong tumambay doon. Um, doon tayo sa isang lugar na mas komportable tayo at mas masaya tayo.
Sir, maraming maraming salamat po sa sa inyong pagpapaunlak sa imbitasyon ng Kuya Prof T V dito po sa Gear Shifter.
Yes.
Uh, pag nagbabago po yung shift natin, low or high, part po yan ng buhay. Uh, wag lang po tayong laging naka-neutral lang at naka-standby lang sa, sa isang parking area ng ating buhay.
Yeah.
Si Sir Ian, uh, for some time, nakapark siya dun sa, for, uh, for some people, comfortable kasi one-time billionaire or one-time millionaire, pero sinasabi po ni Sir Ian sa atin, hindi po magandang gawin yung ganon dahil uh, hindi mo nakikita yung purpose mo sa buhay, may pera ka, pero walang meaning. So, uh, sa ngayon po, nakita ni Sir Ian yung kanyang passion, yung kanyang purpose uh, sa buhay at ginagawa niya po yan ayon na rin sa kagustuhan ng ating Panginoon para sa kanya. Okay, napaka-importante po niyan. Uh, yung comfort zone ay hindi po dapat laging nandun tayo sapagkat pag nasanay na tayo doon, stagnant na yung ating category, sabi po ni Sir Ian. At kapag ka, sabi ko nga, lagi ko, uh, lagi ko itong sinasabi sa aking mga kaibigan, sa aking mga manonood na kapag ka tumalon ka sa ilog, huwag kang uh, manatili doon sa ilog, dapat kang lumangoy pakabilang pampang. Yan yung dapat mong gawin kapag ka, kapag ka tumalon ka sa ilog. Okay? So mga kaibigan, muli, ito si Doctor Aldrin Tenerife Sacristan na laging nag-iiwan sa inyo ng mga katagang change your life now by changing your mindset. Kilos-kilos, ayos!
Kuya Prof. Si Kuya Prof, si Kuya Prof, si Kuya Prof.